Ni Aljon gani og ni Congressman Karlo ang bahin sa edukasyon. Akong padayunon kining mga kauban nako dinhi, akong mga hinabi. Atong hisgutan ang ah, bahin sa Oplan ah, Kaalam program ni Congressman Karlo Nograles. So syempre, una na ko mahinabi si Ate ah, Merlina Argota. Maayong adlaw kanimo, ate.
Uh, Maayong adlaw sa tanan. Um, ako usa nagpasalamat sa usa ko ka ginik, sa ginikanan nga pasalamat sa ato ang halangdon nga Congressman Attorney Karlo Nograles ug inubanan sa kanhing House Speaker Prospero Boy Nograles nga ang akong anak nakaabil sa Oplan Kaalam.
Mhm.
Gikan first year hantod fourth year, nakagraduate na siya karon ug karon nagtudlo na siya sa pribadong tunghaan.
Mhm.
Nagpasalamat jud kog dako sa suporta sa ni Attorney Congressman Attorney Karlo Nograles nga ug sa mga financial nga iyang nahatag diri kanamo. Kung wala siya, dili gyud ko makapahuman og maestra sa akong anak. Kini lang akong pangayo, daghang salamat sa tanan.
Mm. Sa imo ate, ah, pila ba kabuok nimong anak nga scholar?
Duha, sir.
So meaning to say, duha ang graduate na ang duha.
Isa pa lang, sir, nakagraduate og nagtudlo na, sir.
Ah, ang karon ang isa first year pa siya, siya sa nag-eskwela.
First year pa lang, sir. P C T, sir.
Unsa nga kurso?
Um, ano, sir, uh,
<laughs> Dili mo dili nimo matandaan ka, nakalimutan nimo. Pero para sa imo ate, unsa ba kalisod magpaskwela karong panahon na?
dili lalim, sir, oy.
Mhm.
Lalimang ka ang monthly nimo nga binayaran, labi na gyud ng imong inadlaw-adlaw nga gastuhanan.
Oo.
Dili ba basta-basta gyud mag maghatag sa mga bata og ikaw wala mo'y wala mo'y tarong nga pangita sama sa akong bana.
Oo.
Hinuon akong bana nagtrabaho sa ano sa barangay nineteen B.
Mhm.
Usa lang siya ka barangay aid. Ug dili na sapat, sir, ang sweldo ika paeskwela sa kolehiyo, sir, di ba?
Ang short short jud ate.
Yes.
<laughs>
Og nagpasalamat jud kog dako nga duna tay congressman nga nagtabang sa amo nga sa atuang tanan nga nagpaeskwela sa naghatag siya og Oplan Kaalam diri sa atong barangay nineteen B.
Mhm. Naa ka pay gusto sa ipaabot kang Congressman Nograles?
Yes, sir.
Mhm. Unsa man te? <laughs> Balok na ingon. Unsa man imong paabot kang Congressman Nograles?
Ah, sir, nagpasalamat jud kog dako sa imong gihatag kanamo ang kahigayunan nga ang akong anak nakahuman gyud gikan sa first year hantod fourth year. Dili gyud nako ni wala jud koy mahatag sa imo nga sukli, sir, tungod kay akong anak hantod karon nagkatudlo na gyud. Kung wala ka, sir, dili jud ko ka kaanak siguro magtutudlo, sir. Salamat gyud kay dako, sir. Karon ala po koy umaabot nga nag-eskwela, sir. Salamat gyud kay sir. Mm-hmm.
Daghan kayong salamat sa imo, Ate Merlina. Murag madala ko, makahilakon makate. <laughs> Next na ko mahinabi si ah, Ate Lorna Bernabente. Syempre parents po siya sa scholar. Imo ate, pila ba ka anak nimong scholar o graduate na ba siya? Okay na siya.
Ah, nakoy anak nga scholar, duha ka buok unya.
Duha gyapon, pareha mo.
Oh, unya ang isa akong pag-umangkon, tapos ang isa nga ako ka anak out of school youth na pero nakaapil sa TESDA.
Oho.
So, karon nakatrabaho na siya kay kung anong gud siya, first year college lang siya nahuman kay ako single mother ko, wala ko'y kaya ipa-eskwela, gawas lang ko makaabil mig scholar. Nya nakakuha siya og scholar tungod sa co-op.
Mhm.
Karon ang accountancy kay mag-maintain man ka og kuan nimo nga dos lang ang grado, plato gyud, di mo pwedeng masartin, kinahanglan plato.
Meron ito, Mike.
Natangtang mi sa scholar sa eskwelahan, so wa na siya kapadayon.
Mhm.
Unya katong certificate sa TESDA mo to'y dakong tabang niya kay bisag hawd siya sa computer, kung wala siya certificate, di gyud siya dawaton. So dako kay tog tabang karon. So na siya trabaho kanang manaod kay kamera, congressman. Oh, sugod na siya. Nya nakatabang na siya sa kuha. Nya kanang duha nako ka scholar. Unya ika ang ikatulo pag umangkon na nako second year college karon nasa Yusef. Ang ang kanang criminology nako nga lalaki nasa Holy Cross, CHED scholar pod na ni congressman.
Unsa naman siyang year?
Second year sad.
Mhm.
Unya gitabangan pud ko ni Mister Tuminis nga makapa-CHED scholar ko para nga naa pod ko'y pang-assistance para sa iyahang mga libro, mga uniform, sapatos.
Mhm. So libre na tanan.
Murag gamay-gamay na lang ko problema hon, ang pamiliti na lang.
<laughs>
Pero musiga akong anak kay twenty pesos ra kong ihatag.
Ah.
Ingko gusto ka maka mag-eskwela, dawatan ng twenty pesos kay wa jud ko'y mahimo dire. Kung muantos mo, masantos mo kay ako magantos man sad ko dire.
Mhm.
Eh, mo to nga kaning akong first year uh, second year college karon nga nasa Yusef og akong pag-umangkon, nagpasalamat pod ko kay naningkamot sila. First honor siya sa Yusef sa katong first semester. Ambot lang og maka-maintain siya.
Wow.
Nya akong pag-umangkon, sixteen siya kay twenty-three man ang honor out of eighteen thousand, uh, eight thousand man tinang school, school uh, kali estudyante.
Mhm. Estudyante.
Unya twenty-three ra may gikuha nga honor, first honor ang akong anak, ang akong pag-umangkon ika sixteen. Busa dako kayo akong pasalamat ani nga programa ni congressman kay kung wa pa ni murag mahog na lang sa damgo ang tanan kay dili gyud maka-eskwela akong anak. Di man jud nako kaya. Unya karon usa ko sa kaning nag-alagad pod aning kuan nato grupo kay for coordinator ko sa Mineral Village. Mo na nga, salamat kaayo congressman og sa imo pod nga amahan kay dito man mi nagsugod pagpa kuan aning among scholar pag first year college dayon ikaw ang nisaw kay ug naputol pa ambot lang unsaon na lang sad namo wala na pud ko'y paglaom kay unsaon di, di man pud mo working kay lisod na daw kayo kay muuli gud alas alas nuwebe na gikan og alas sais alas siyete sa buntag uli alas nuwebe niya dili na gyud madaog mag-working mo na nga Murag may katumanan siguro ang akong damgo na karon.
Mundang jud mong <laughs>
Unya, ako silang giingnan nga ayuha gyud ang inyong eskwela kay ngano kaning gihatag ni Congressman Nograles mao ni ang kayamanan nga dili mabawi bisan kinsa. Kay kani mao ni ang inyong hagdanan para sa inyong kaugmaon. Kay bisan kung pobre ta, kung makahuman tag eskwela, duna man gyud tay kuan nga mosaka. Unya, ato nang ampingan kay kanang scholar para gyud na sa mga estudyante nga gustong makahuman og eskwela. Basta daghan kaayong salamat anang tanan, Congressman.
Okay, isa pa yan. Ipadayon nato na.
Daghang salamat po sa Ate Lorna sa imong inspiring nga message. Next no kamahinabi ang scholar jud mismo si Glenn uh, Butron. Child scholar po sa ilawom sa Oplan Kaalam uh, program ni uh, Congressman Nograles.
Yes po. Um, maayong hapon sa tanan diay, labi na sa atong Congressman Karlo Karlo Nograles, sa Kapitan Hoybia. Um,
Kumare doon ako. <laughs> Oh, Mare, unsa?
um, ako jo, ako since first year to fourth year college na human naman uh, scholar na scholar jud naka-apil jud ko sa scholar sa Oplan Kaalam ni Congressman Nograles.
Scholar ka. Oo.
Um, sa tinuod lang ako sa among lugar sa Sagrada Pamilya, um, ako ang pinakauna naka-avail og kanang Oplan Kaalam sa amoa. Mao to pagka next mga sem ako nga akong gipa akong gipaabot sila sa uban akong mga scholar sa didto nga nga sa mga mga private private nga nagskwela nga pwede ba mo maka-avail aning mga scholar ngano dili pa mo gusto uh, ngano um, dali ra man kay siya makasulod para ang inyong para makatabang po sa inyong mga mama, sa inyong papa ana.
Mhm.
Um sa, dako kayong pasalamat kay tungod kay pila ra ako sa akong mama walay trabaho, akong papa driver driver. Na pila ra man sweldo sa driver, wala uh, mga dos mil kapin. Nya ako ang tuition sa taga S E M taga taga bulan is two thousand kapin. So di jud makaya. Pinaagi aning Oplan ka, kala, kal, um, Kaalam ni Congressman, dako kay siya nat, natabang jud sa mua jud kay as as in dako jud siya nang maganing na <laughs> opportunity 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 kay sa kuha kay siguro kung wala ni siya no maglisod jud akong mama kay pat, pila ro bata sa ako sa mama thirty ana, di ba?
As in, kay first year to fourth year good siya, o, di ba? Leveling na na. So karon Glenn, graduate ka na, nagtrabaho na ba ka?
Um, Uh, nakoy kanang kanang uh, racket sa Nestle Nestle <laughs> sa Nestle sa Nestle ko nagtrabaho.
Racket. <laughs> Ana.
Um then tapos sa, sa um, magpasalamat ako sa akong papa pod, sir kay congressman, kay ang papa manggod na operahan manggod siya sa gallbladder.
Mhm.
Nya mao to niya syempre sa pila ra may ang kuan sa sa, sa naalag siya PhilHealth pero ang tambal di uli may kapalit.
Mhm.
So ang paagi ato nag nagta nangay tabang kay Sir Tumines, then na uh, tumis sa district office sa kay kay congressman, um, naka-avail pud mi sa mga medisina kay di pud lalim pud ang kanagi akong mama kay walay tulugay nya Pila gud murag tulo ka semana siguro akong papa nagkuan sa hospital niya.
Mhm.
Siyempre wala gyud gidaw gidaw gi kanang kuan pud gani kanang kana financial may gani pud kay butan man niyang amo kana gyud siya sweldo gihapon siya.
Oo.
Um mao to nga akong papa na siya nga pas, pas, siya nga ipasalamat na pud ko kay nagtrabaho ko papa nako.
Dako ang pasalamat.
Akong papa kay zone coordinator sa Sagrada Pamilya ana siya. Nya sa mong sa mong lugar sa Sagrada Pamilya kani siya bag-o ra pud ni kanang kaduha na ni siya nasunugan gani ka, sir, um sa sa zone sa zone two ug sa zone three. Um, nagpaabot po sir silang pasalamat po sir sa dakong sa dakong financial assistance jud sir ana. Tapos sa kauban po nako sa mga scholar didto nga na, naba mo sa sagawas, napasalamat po sa dako sir. Um kaning Sagrada Pamilya man gud anang located ni siya diri sa, sa pinaka-last ni sa boundary sa District one diri sa, sa diri nga side sa left side.
Oo.
Then ang Sagrada Pamilya kanang mga mga lang ta akong tabang sir sing gamay lang kay bago man gud ko nga opisyalis sa youth uh, sa mga kabatan-unan. Um kanang amuang pesta duol duol na duol na kaayo niya. Wala sa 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 festa naa jud na siya naa jud na siya liga nga ipa ipagayon niya.
Pahigayon.
Usa sa mong liga basketball, volleyball nya kaniya mo ang amo ang lugar kay daghan jud kay ni batan-on dak, nam dako man sa Sagrada Pamilya, sa Sagrada Pamilya nya dako kas oh, mangayon ta ko kanang tabang kana para sa anang kuan kanang basketball board, net, tapos bola.
So unsay kinahanglanon?
Hinuon among sa among lugar ta, private area man gud na kanang wala mi kanang basketball court pero naay private area nga gi, gi kanang ganing gipa-avail sa mi niya ay kay samtang wala pa niya gigamit mao to nga napasalamat pud mi sa iya mao to siya nga karon kay na mo, mo to na basketball mo isa na duha ka ring pero wala man wala man siya board nya karon mapaligan na mi unta sunod semana ma oo um uh, tinuod lang sa dako ko pasalamat jud nako sir nga unta maus mausap unta sa akong pati akong manghod day naka-avail po day sa scholarship na weld welding guys sa TESDA o sa dako po guys masalamat po niya sa, na, sa akong mama, sa akong papa, napasalamat sila nga di jud mawala sa mong kasing-kasing.
Oo. So mo na yung kinahanglan. Welding. Mm.
So, way sa pa yan. Uga, magpaabot na lang pud ko dito sa inyong request, no?
Mm. Opo.
Para ma-action na nato.
Ah, uh, salamat po.
Salamat.
Daghang salamat, Glenn. Ug syempre tubag ni Congressman ang inyong gikinahanglan. Ug syempre pa sa mga wala po day trabaho no kay uh, Glenn, di ba pangita kag trabaho, natay pahigayon nga Oplan Kabuhayan karong uh, November twenty-six to twenty-seven sa N C C C Mall sa mga interesado nga mangita og trabaho. Syempre, next ako mahinabi, palihog ko pailaylay sa pangalan, kuya.
Ah, ako diay si June Coral.
Mhm.
Maayong udto sa tanan, labi na kay Attorney Nograles. Congressman, kay Kapitan.
Imo, unsa imong na-avail ko sa kadaghan-daghang programa ni ah, Congressman Nograles?
Ah, ako ah, well, naka-avail gyud ko sa scholarship program ni Congressman.
Uh-huh.
Ah, halos lahat na na kuan naka-avail ako. Og dako kayo akong pasalamat sa imo, Congressman. Ah, siguro labi na karon nga ang nilingkod si Kapitan Hoybia. Ah, mas lalo pa mapaduol na ang mga katawhan dito kay Kapitan. Mao lang to, daghang salamat.
Salamat kay Simo kaya next na kumahinabi, palihog ko paila-ila pa, sa pangalan te.
Ako si Susa Carrera sa El Rio dito sa extension dapit sa Sapa. Kanang ako lang maayong hapon di sa tanan, labi na kang Kongre- Congressman Nograles o sa bagong napili nga si Cong- si Kapitan Hubia. Hinaot unta ang among problema dito dapit sa Sapa kay katong na kuan jud nga kanang dako na kay ang pagkatimpag nga mahadlok nami nga bisag basig ma kuan na to lapit labi, labi na kay ang mudako ang tubig. Unya kung mahimo ang am- bisan dili ako'y mga mga leader didto, ako lang ipaabot nga kung mahimo ang among kuan didto daplin kung dapit labi na nga sige gyud katimpag ang kadtong mga imburnal nga gikan sa ang kanal gikan sa El Rio nga kanal. Unya kung mao na nga mahimo og kay kaniadto pagod na nga panahon pa ni Kapitan Arboli og mao lang na ako ika kung mahimo kung matagaan og pagtagad kadto lang og daghang salamat.
Congressman?
Pa anyway, tan-awon daw na sa kapitan nato si Kapitan Hoybiag sa mga kagawad,
Mhm.
Nakakita naman sila siguro dito.
may ma-inspect nila og para ipahibalo sa ako unsay gikinahanglan.
Yes. Mm. So ang proseso ni ana ato ang uh, niagi ngadto sa atoang uh, kapitan para pagkahuman ana uh, mahimo ag aksyon sa barangay and then masaka dito sa opisina sa congressman para paspas ang uh, pag-aksyon.
Salamat kay nakakita naman sila sila itong pagpangampanya nila dito, Kapitan. Oh, salamat.
Okay, salamat kay Missus Tapos unahan dyan.
Salamat kay Te og syempre na atong paabuton lang ang aksyon gikan sa opisina ni Congressman Nograles. Og syempre pa, last na kumahinabi, palihog ko paila-ila sa pangalan.
Ako si Missus Julieta Garcis, kana head leader ni Congressman Karlo Nograles sa Zone five.
Aha.
Nagpasalamat kog dako nga dako kay natabang ni Karlo Nograles, labi pa sa iyang papa sa amoang pamilya. Wala pa ko nahid. Dako na kay na natabang sa iyang papa sa amoang pamilya.
Oho.
Maskin pagdili na ko moagi coordinator, moadto na lang ko sa ilang mansyon kay naa si <laughs> naa si Winnie dito nga among kaduolan dayon kay empleyado man pud ang akong igsoon, empleyado ni congressman nya.
<laughs> Aha. Mhm.
Maskin patuod og <laughs> maskin patuod og wala ko nahid pa, nagpasalamat kog dako nga dako gyud na siyang natabang sa amo nga pamilya. Ug mao lang to, daghang salamat sa tanan.
Mhm. Daghan kayong salamat sa imo ate og syempre pa mga.